Nag-survey kami ng 100 lalaki. Nung teenager ka, ano ang una mong iniregalo sa nililigawan mo? Go.
Chocolates.
Bukod sa peso, magbigay ng unit of currency.
Dollar.
Kung red ang candy, ano kayang flavor nito?
Strawberry.
Dahil mas mura, maraming bumibili ng fake na blank.
Sapatos.
Iniinom ito kapag nawala ng boses.
Hot water.
Alright, Ewa, tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Eh, base sa 100 lalaki nung teenager ka, anong una mong iniregalo sa nililigawan mo? Sabi mo, tsokolate! Survey says,
Top answer, top answer. Wow.
hey, good start. Bukod sa peso, magbigay ng unit of currency, dollar. Survey says, boom! Taas! Kung red ang candy, ano kayang flavor nito? Strawberry. Sabi ng survey natin sa strawberry ay, yan na naman. Dahil mas mura, maraming bumibili ng fake na blank. Sabi mo sapatos.
Top answer.
Ano kaya sabi natin dyan? Mismo! Iniinom ito kapag nawawala ng boses. Ang sabi mo, hot water. Ang sabi ng survey ay, pwede! Pwede. 159. Pwede. Grabe, grabe. Alright. Ewa, at this point, tawagin natin ulit si Victor Neri. Kamusta ang iyong <laughs> pagtatago sandali?
Ayos lang, ayos lang. Ayos lang.
Sa tingin mo, nakailan si Ewa? More or less.
Hindi ko nakapat.
Apat! Mm-hmm. Apat, actually, i-times ano pa natin yan, i-times 10 pa natin yan, mas mahigit pa, 159 na nakuha niya.
Okay.
159. That means apat nga. Dahil 40 plus 1, 41 to go na lang ang kailangan mo.
Okay.
Ngayon, makikita ng viewers sa bahay ang mga sagot ni Ewa. Give me 25 seconds on the clock. Sisimula lang ang timer pagkatapos ko basahin yung unang tanong. Good luck, Kuya Victor. Here we go. Nag-survey kami ng 100 lalaki. Nung teenager ka, anong una mong iniregalo sa nililigawan mo? Go.
Kwintas.
Bukod sa peso, magbigay ng unit of currency.
UK pound.
Kung red ang candy, ano kayang flavor nito?
Strawberry.
Isa pa.
Cherry.
Dahil mas mura, maraming bumibili na fake na iniinom ito kapag nawawalan ng boses.
Damit. Salabat.
Kuya Victor, we need 41 points. 41 na lang ang kailangan natin. Ito, 100 lalaki sinurvey nung teenager. Ano kaya ang una mong niregalo sa nililigawan mo? Sabi mo, kwintas. Ang sabi ng survey natin dyan ay, hop!
Kailan?
Apat.
Kailan.
Ang top answer natin ay flowers.
40 na lang. Flowers.
Flowers. Bukod sa peso, magbigay ng unit of currency. Sabi mo, UK pound. Ang sabi ng survey natin ay, 10 points. Top answer ay dollar. Good na Ewa. 27 to go. Ito dahil mas mura, maraming bumibili na fake na ang sagot mo, damit. 190. 10 na lang. Kung red ang candy, ano kaya flavor nito? Ang sabi mo, cherry. 10 points to go. Mabibigay kaya ng sagot na cherry? Meron pa tayong isa. We'll see. Survey says, yes! Top answer, sapatos.
Sapatos.
Top answer, strawberry. At nakuha mo, top answer, salabat. Doon sa number 5. Congratulations, Neri family. You have won a total of 200,000 pesos. Let's welcome back the Garcia family.